Pauwi na nga pala kami ngayon ng Mindoro, kaya naman for today's video ay magaluto nga ni po pala ako nitong isang whole fried chicken at kakoy abaunin namin are pagdating sa barko. Pero bago nga natin ito lutuin ay mamarinate nga lamang muna natin ito para manuot nga ang lasa sa manok. Naglagay na nga po pala ako diyan ng suka, mga pampalasang asin, paminta at saka itong onion leeks. At pinaghalo-halo nga lamang natin yan na maigi at ibababad nga lamang natin yan ng mga ilang orasin para manuot nga yung lasa sa buong manok. At habang nakamarinate naman ito at nagawa na rin nga ako ng pang-breading mix. Bale naglagay lamang pala ako diyan ng cornstarch, ng harina at saka nitong paprika, asin at saka paminta. At naglagay na rin nga po pala ako diyan ng dalawang pirasong itlog, tubig at pagkatapos ay hinalo-halo nga lamang natin yan hanggang sa makuha nga natin yung tamang lapot. At makalipas nga mga ilang orasing nakamarinate itong ating manok ay iko-coat nga lamang natin ito dito sa ating ginawang breading mix. Pinaikot-ikot ko nga lamang yan na maigi na makotan nga itong ating isang buong manok. At pagkatapos ngayon naman ay magpapainit nga tayo nitong mantika. At kapag ganito nga pong mainit na mainit na ang ating mantika ay pwede na rin nga natin ilagay itong ating manok. Ipiprito-prito nga lamang natin yan na maigi hanggang sa maging golden brown na nga yung kanyang kulay. Sobrang simple din lang talagang gawin ito mga mare na paniguradong magugustuhan ng iyong buong pamilya. Kayang-kaya mong gawin sa bahay at hindi mo na kailangan bumili pa sa labas. Kung ay nakamura ka na ay nakatipid ka na, nakarami ka pa ng kain. At ayan nga po, at kapag rin golden brown na nga yung kulay ay pwede na rin nga natin yung hanguin. At eto na nga po, luto na ang ating whole fried chicken na talaga namang sobrang lutong, sobrang crispy at napaka-juicy ng loob na talaga namang sobrang malasa po niyaan. Hiniwa na nga namin at pinagtatadtad ng madali nga itong kainin at sa barko pa nga namin ari abaunin. Habang inagayat pa nga lamang ari parang ako'y nagugutom na nga kaagad at gusto kong dumampot para naman talaga kakong napakasarap. At bago nga rin po pala kami umuwi, magkakaroon nga pala kami ngayon ng promotional video shoot dito nga sa Casa Terrazola. Eto rin nga isa sa dahilan kung bakit nagstay pa rin nga kami dito para nga sa video shoot dito nga sa buong resort. Bali magkakaroon nga lamang po pala kami ng interview vlog dito nga sa may-ari na si Ma'am Melody Terrazola. Kaya naman kako nga na maka-aura kami for today's video ay nagpaayos din nga kami at nagpa-makeup. At ayun, here's my final look and thank you so much na rin nga po pala sa aming mga taga-makeup ngayon at mga followers din daw namin sila. Kako nga ni po ay maraming salamat din sa inyong panonood. At habang inaayusan, natabala rin nga kami kanina dun sa may loob ay eto nga pala yung aming videographer at nagakuha na nga pala siya nitong aerial shoot. At pagkatapos nga niyang makakuha ng mga aerial shoot video clip dito sa buong resorts ay nag-umpisa na rin nga kami sa aming interview portion. Inabutan na nga ako din ng microphone at mag-uumpisa na nga daw kami. Medyo kinakabahan talaga ako sa mga oras na yan dahil hindi naman ako sanay sa mga ganining klaseng vlog na nakaharap nga ni sa camera. Pero mabuti na rin lamang talaga mabait at very approachable rin nga itong aming videographer kaya naman hindi ako masyadong naiilang kumilos. Sa katunayan din nga ay masaya at grateful talaga ako sa Lord na sa simpleng ordinaryong tao na katulad ko ay mapapagkatiwalaan nga ako na i-promote yung ganitong klaseng kagandang resort.
At laking pasalamat ko din talaga dito kay Ma'am Melody Terasola na sa dinami-rami nga ng mga sikat na vlogger ay ako pa yung isa sa napagkatiwalaan niya sa mga ganitong bagay. Sobrang hinahangaan ko din talaga yan si Ma'am Melody dahil laki din nga yan sa hirap pero nagsumikap na maabot nga yung kanyang pangarap, kaya naman sobrang sarap din niyang kausap at napakarami ko talagang napupulot na aral. At bukod pa nga doon, sa kabila ng tagumpay na meron siya ngayon ay nandun pa rin nga yung kanyang humble heart dahil isa rin nga pala siyang Christian. Sobrang bait din talaga niya ni Ma'am Melody Terasola, kaya sabi ko nga sa kanya kaya mas higit siyang inapagpala ni Lord dahil napakabuti at napakabusilak ng kanyang puso. At doon nga sa aming ginawang promotional video vlog ng Casa Terasola ay mapapanood niyo kung gaano kaganda itong kanyang buong resort. Kaya sa mga naghahanap diyan ng perfect place para mag-relax, mag-unwind at mag-staycation ay magpabook na nga kayo dito. Cater din nga po pala sila ng iba't ibang klase ng events katulad ng binyag, birthday, debut, wedding at marami pang iba. At eto rin nga po pala yung kanilang pinakang reception area. Sobrang ganda, napakalaki at balita ko rin nga po pala ay meron sila ditong wedding promo na nakapackage na very affordable para sa mga nagnanais magpakasal. At dito nga yung kanilang garden area na ginaganap ang kanilang wedding ceremony. Wala din talaga ako ibang masabi sa lugar na ito kundi napakaganda, napakatahimik at napakapayapa nga ng paligid. At eto rin nga po pala yung mga rooms nila dito, napakaganda, napakalaki at napakaaliwalas. Sabi ko nga best place din talaga dito to relax at talaga namang nakaka-refresh ng utak at maaalis nga yung mga stress mo sa buhay. At tingnan nyo naman nga po itong kanilang napakagandang kapaligiran na talaga namang nagluluntian at napakapayapa nga at tahimik ng kapaligiran. At ito nga pong Casa Terasola is located sa Bukal Silang, Cavite, seven minutes away nga lamang po sa Tagaytay City. Kaya naman kung gusto nyo nga rin po ditong mag-staycation, bumisita at magpabook ay pwedeng pwede po kayo mag-iwan ng mensahe sa kanilang Facebook page. Visit nyo nga lamang po ang kanilang Facebook page na Casa Terasola at sumasagot sila twenty-four seven. At bukod pa nga sa napakagandang lugar na ito ay napakabait din nga ng mga staffs nila dito, lalo pa nga yung may-ari, very accommodating. At pagkatapos nga nung aming interview vlog ni Ma'am Melody Terasola, eto nga at gumayak na rin kami at oras na nga para kami ay mag-check out at mauwi na kami ng Mindoro ngayon. At saktong pauwi na nga kami diyan, eh talaga namang may humabol pa nga ditong si Ma'am Morenang Mangyan at meron nga rin daladalang pasalubong para sa amin. Noong nakarang araw ngay nagpanagpo kami doon sa may Perlas ng Silangan, kaya nalaman niyang nandito ko sa Casa Terasola, kaya naman sabi niya pupuntahan niya ako dito at ibibigay niya itong mga pasalubong niya para sa akin. Abay, anong tuwa ko pa nga at kakoy napakarami namang mga Korean products na rin. Kakoy salamat naman at makakatikim din ng masarap-sarap galing sa ibang bansa. Saktong-sakto nga kako at napakarami kong abang pasalubong sa amin. Nadaig mo pa nga rin, galing din kami sa ibang bansa. Anyway, sobrang maraming salamat kay Ma'am Morenang Mangyan sa pasalubong na rin at talagang naman kakoy na-appreciate ko nga po yung paghatid nyo nito sa akin. At ayun nga, at nagpaalam na rin nga kami dito sa mabait na may-ari ng Casa Terasola at kami nga na ay mauwi na. Sobrang maraming salamat talaga sa Terasola family sa palaging pagbukas ng pinto para sa aming pamilya. At kako nga ay patuloy kayong pagpalain ng Lord para higit na maging pagpapala pa rin kayo sa mga katulad namin.
At bago nga din kami bumiyahe pauwi ng Mindoro ay dumaan din nga kami dito sa kapatid ng nanay ko. Pinaiwan din nga namin dito sa kanila yung ibang gamit namin kaya naman adaanan nga namin. At napansin ko din nga na nagatinda pala sila dito ng halo-halo kaya naman kakoy parang ako'y napapaibig at kakoy gusto ko ding bumili. Sabi ko nga dito sa pinsan ko'y parang mabenta talaga ang iyong halo-halo at talaga namang inapilahan. At habang ginagawa pa nga lamang itong order naming halo-halo ay parang natatakam na nga ni kagad ako sa sobrang init din talaga ng panahon ay talaga namang tamang-tama nga itong halo-halo. Pero bukod nga ni sa pulong ay talaga namang anong pagkakasarap ng kanilang halo-halo. Sakto nga lamang yung pagkakatamis at talaga namang kakoy bagay na bagay ito sa sobrang init ng panahon ay parang gusto ko pang umisa. At eto naman nga tiyahin ko ay pinagluto pa nga kami ng ulam at nang meron nga daw kaming pangbaon pagdating sa barko, kakoy magkakaroon na nga ni kami ng pakpak at puro na nga ni kami manok. At rin na nga po ang inasabi at talaga namang hindi pinalampas ang tindang ice cream din at humirit pa nga itong dalawang batuta. Tuwang-tuwa pa nga din sa mga ice cream na maliliit at talaga namang agik-ika na nga ni at napagbigyan na naman nga po ang hilig. Hindi na rin nga kami masyadong nagtagal din at nagpaalam na rin nga kaming umuwi. At ayan nga ang magkapatid talaga namang tulo na ang uhog. Kakoy mabalik na lang uli kita sa sunod. Pasado alas kwatro ng hapon ay bumiyahe na rin nga kami papunta ng Batangas Port at eto na nga ang asawa ko ang nag-drive at nang siyang araw ay masanay-sanay. Hindi pa nga yan gaanong sanay sa mga expressway kaya naman talagang katog na ang tuhod ko at ako nga ni inanerbyos. Pero kahit nga ni ako'y kakaba-kaba na inahayaan ko lamang siya at sabi nga niya hindi daw siya matututo kung hindi asubukan. At ayun nga po, pasado alas singko trenta ng hapon ay nakarating na rin nga kami dito sa Batangas Port at mahigit dalawang oras nga naming tinakbo mula silang Cavite. At pagkarating nga namin dito sa Batangas Port ay nagbayad nga lamang kami ng mahigit five thousand bago sumampa ng barko. At dito nga pala uli kami masakay sa Montenegro Lines na ang biyahe ngay pang alas sais pa ng gabi. Kaya naman kakoy ang dating natin ito ay gabing-gabi na sa bahay. At eto nga at pagkasampa namin ng barko ay umakyat na rin nga kami dito sa may pinakang itaas. Wala nga masyadong maraming pasahero ngayon kaya naman kakoy napakaraming bakanting upuan at kakoy pwedeng pwede tayong maghiga-higa dito. Pagkaupo na pagkaupo pa nga lamang namin din ay naghingi na nga kaagad ng makakain itong si Elisha at siya nga wari ay nagutom sa mahabang biyahe. Kaya naman naghayin na nga rin kami at nang makakain na bago pa umandar ang barko. At eto na nga lahat yung mga pagkain naming baon-baon ngayon at talaga namang daig mo pa uli ang kami nagapiknikan lamang din sa barko. At ayan, kain po tayo mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.